Okay yan mga boss. Maraming maraming salamat po. Ayan, magpapaalam na po.
See you next year.
Next year. Yan. Happy New Year mga idol.
Happy New Year everyone. Mga gustong mag-sponsor dyan, mamayang gabi.
Huling araw po natin.
Meron kaming event.
<laughs> Huling araw po natin sa twenty twenty-four.
Gcash na lang, baka naman po.
Okay. Maraming maraming salamat po. God bless. Ingat.
Thank you.
Happy New Year po sa inyong lahat. Maulang umaga mga boss. Ayan, umulan na naman po. Ah, good morning, good morning. Pero tuloy pa rin yung ano natin, yung trabaho natin. Wala pa yung mga tropa natin, kaya si ano muna. Isa muna po yung nandito, si Melvin. Ha? Good morning po mga boss. Advance Happy New Year sa inyong lahat, sa mga viewers natin at saka mga subscriber natin. Ayan, nasa uh, Caniguan project mo naman po tayo uli. Ayan, isa muna, si Melvin muna. Wala pa yung ibang tropa natin, maaga pa. Quarter to seven pa lang po mga boss. Umuulan. Ayan. Uh, shout out sa mga viewers at saka subscriber sa YouTube channel natin at saka sa page natin sa Facebook mga boss. Umuulan pero tuloy ang trabaho. Ayan. Ayan, nagdala tayo ng tiles na sample para makita ni Ate Aida at saka ni Ate Mariette para makabili na po mamaya. Ayan. Actual po natin yung apat para kung nagustuhan niya, pwede na tayong bumili. Ah, Melvin, wala pa yung ano. Good morning.
Good morning po. Happy New Year po sa mga followers ni Boss.
Hmm. Ikaw muna tanong papasok na, wala. Sahod ngayon ah.
Darating yun sila.
<laughs> Ay mga boss, last day po namin ngayon. Tapos, ano ngayon? Uh, December thirty. thirty-one at saka January one, wala po tayong pasok. January two na po yung ano, yung pasok natin mga boss. Kaya tinatamad tayo yung ano, yung mga tropa natin, sahod ngayon ah. <laughs> Ayan, dito na yung mga tropa natin. Ayan, nagkakape si Jeffrey. Jeffrey, good morning Jeffrey.
Morning.
Ano yan? Kape?
Maraming salamat po kape. Araw-araw kapay.
<laughs> Kape. Ah, are, paring. Masarap na kape na.
Oh, Milo. <laughs>
Pagtagulan, Jeffrey.
Yung couple uh, gatas.
Ayan. Last day, last day tayo na, bye. Ito si Bombay.
Ay, Chris, ay Happy New Year, mga idol.
Ah, ano?
Morning, good morning.
<laughs> Ano yan?
No.
Baka naman ang pala.
Silya, kaya naman.
Andiyan bata, wala pa?
Wala, maraming pera.
Ah,
Si Jaw.
Maglato ka kayo, Panjaw.
Balato, Jaw. Baka naman.
Ay mga boss, wala pa rin si Jaw Mata. Ah, marami pa raw pera, sabi ni Bombay. <laughs>
Baka naman.
Sala niya man niya mag-birthday ko, magbaka naman kay baka ako na.
Ah, ayan ah.
Ito ang ating nandama.
Masilya na, masilya na yung ating ano, ah, ceiling dito. Para katapos ng mamasilya yan, pwede na tayong maglatag ng mga tiles dito. Mamaya po, na na-proven na ni Ate Aida yung ano, yung mga tiles natin dito sa flooring, sixty by sixty po. Marble look lalagay natin. Yan, si Ate Mariette.
Hello, good morning.
Ayan, okay na kay Ate Aida, saan?
Okay na na.
Ate Aida, good morning dito.
Good morning.
Ayan, yung, yung
Kain na.
Kain daw, kain.
owner natin, client natin dito sa Caniguan Project, nasa Colorado, U S A. Ayan ah. Merry Christmas and Happy New Year!
So far, Happy New Year too. Salamat ha. So far, so good.
Ah, thank you rin po. Ayan, okay na daw kay Ate Aida yung ating ano, flooring. <laughs> Dito, lalagay na po natin yung bathtub natin. Ayan, si Melvin. Kaya lang, wala yung partner mo, si Jamata. Paano yan?
Sa bakasyon pa. Marami pang pera.
<laughs> Wala ibang pera. Jamata, magpakita ka na raw. Namimiss ka na lang yung mga tropa natin dito. Ayan o, yung bathtub natin, tapos yung tiles natin, sixty by sixty po. Tsaka yung flooring natin. Pwede natin din ano, bilhin dito. Tapos meron tayong ano doon, sukalo. Sukalo dito. Ayan. Nalik-check na po yung bathtub natin. Kaya pinatiles ko na yung, yung sa gilid niya. Mm-hmm. Ay, mga materialis natin in order, dumating na rin. Mga pipe natin para sa downspout dito. Saka nagkulangan tayo ng ano, ng flexible hose. Ayan, buhangin.
Buhangin ni Arong.
Hello, mga ka-vlogger.
Ah. Ano? Good morning, Arong.
Good morning po.
Ante kay Dagol.
Wala si Dagol, nag-deliver.
Ano si Dagol? Ayan, buhangin. Ayun bakod natin. Na. Ayan, epoxy end po yung ating pagmasilya sa mga dugtungan. Ayan, oh. Marine epoxy. Ang gamit natin. Tapos, skin coat. Yan yung device.
Cash out, cash out.
Cash out, Paring Jaw. Cash out, Master. Kamusta ka na? Nino.
Ito, okay na to. Ano lang yan, mga masilya. Tapos dito na sila sa kitchen, yung P V C. P V C panel natin.
Cash out, cash out, Joe. Ikaw ah.
Mabuhay ka, Yaw! Mabuhay ka, marami kang pera.
Dami mong pera ngayon ah.
Sa ano lang po, January, next year lang makikita si Jaw Mata dito sa ating vlog.
Bukas po, may ano kami, may Christmas party.
Wala.
Baka may gustong mag-sponsor dyan. Baka naman.
<laughs>
Wala na, baka naman.
Tapos na po yung tiles natin dito sa bathtub. Ah, kailangan ng bilhin yung ano, yung sa flooring na Melvin. Dito para ma ano na, ma-install na. Yan. Nasukat ko na po, uh, apat na box po yung kailangan dito, sixty by sixty po. Ilalagay natin flooring dito sa master bedroom sa C R. Tapos yung sa flooring dito, nasukat ko na rin po, nasa two hundred fifty pieces na sixty by sixty na tiles dito sa flooring dito sa living area tsaka sa dining. Ano lang po, isa lang pong tiles ang lalagay natin dito. Isang design lang po.
Okay, punta muna po tayo ng ano, mga palit para bumili po ng tiles. Tapos P V C panel natin, ayan. Dito nila kinakat. Yan, galing na po tayo ng Apalit. Ah, uh, yung tiles sa flooring, nabili ko na sa C R. Yung naman sa flooring natin doon, na-order ko na po yung sixty by sixty sa flooring doon sa dining tsaka sa living, sa kitchen. Yan, inaakot na ni ano, ni, ah, ang tawag dito? Arong ang poy kaya, ang poy dagol. <laughs> Mga tropa natin. Binubuhat nila kasi mo. Ay, ayan lang po yung ulan, no? Ulan na naman. Yan. Okay na, arong.
Buhangin na lang, buhangin.
<laughs> Ayan, ayun, ayun.
Tandaan natin buhangin.
Ito. Makasa- nakamasilya ng epoxy I M B.
A B C one.
Isa lang po yung kulang sa P V C panel natin. Nakulangan po tayo ng ano, isa dito. Kaya doon muna sila sa ano, sa master bedroom mag lalatag ng fiber cement yung mga installer natin. Ayan, sabay, sabayan na yung ano, epoxy I N B. Nabay. Ito okay na to. Nakamasilya na to. Itong sa living area. Bali dalawang applyan na ba ya? Isa pa lang to.
Dalawa.
Ah, dalawa na yan. Tapos yan, Lia. Yan, mga pin lights natin yan, no, nakabutas na. Tapos center light, cove light. Ito, naka-epoxy I N B na rin tong ano, ceiling natin dito. Pinapatuyo lang po yan, tapos masilya. Ito, okay na to. Naka-primer na to, yung sa ceiling. Ito, hindi pa natin mapipinish yan kasi magtatalis pa tayo. Tsaka yung closet niya dito. Gagawin pa natin bago tayo mag-final coat dito sa mga kwarto. Ayan o. Drop ceiling. Ginagawa nila.
Ito yung tiles natin. Tapos na po, grout na lang po yan. Tapos yung sokalo natin, nilagay na. Ito yung kanyang mga floor drain mga boss. Floor drain niya dito sa shower area. four inches by twelve inches po. Ayun na. Ito. Ayan po. Yan po, yung dito lang four by four lang po, four by four by four. Yung sa la, tabi ng water faucet. Ayan, kailangan nakaprepare na yan bago tayo mag ano, flooring. Mas mamaya, bubutasin natin yung para sa entrada natin doon sa main. Sa main wire natin dito sa panel box. Ano, last day na yung ano mo, bayaw mo, last day na.
Last day na, boss. Wala na.
Last day na.
Tapos na yung ano niya.
Last day, wala na.
Tapos na yung role niya.
O, sa kontrata mo, ano?
Kontrata.
Tama na, tapos na yung kontrata ko.
<laughs> Balik ka na sa ano, Il Ildefonso, Bulacan.
Balik na ulit ko sa dati.
Sa dati. <laughs> Taga ano yan, taga Ildefonso, Bulacan po yung extra challenge natin.
Deposo.
<laughs> Kasi papasok na si Jomata, di ka na pwede. <laughs> Ah, Melvin.
Yaw! Ako naman po, baka naman ha. Happy New Year po. Sa lahat ng viewers dyan, baka naman.
<laughs>
<laughs>
Ano, papasok na kaya si Jamata? Sa, sa next year? O marami pang pera?
Yaw! Yaw! Mauubos din yan, Yaw! Pasok na!
<laughs> Ubus din yung pera niya. Ah, bye. Papasok na kaya si Jamata? Yung pinsan mo, si Jamata, papasok na?
Depende, boss, kung nananalo sa ano.
Baka di ba maubos yung pera?
Oo.
Ah, di, di mo na papasok. Marami pang pera. <laughs> Siguro maubos din yun, no? Ah. <laughs> Iba talagang may pera eh. Ano, tin tinatamad. <laughs> Ayan, nakaporma na po yung ano dito, yung isang poste. Nakaprepare na yung ating mga palatada sa mga poste. Uh, next day, pagkatapos po ng New Year, dun, dun natin pipinis yung mga poste natin. Ayan, naka-flexiban na yung sa harap doon bago tayo mag ano, primer. Flexiban po yung dalawang apply. Para safety sa ano, sa moist sa tubig dun sa loob. Ayan, kahit na uh, mapatak ang ulan, diretso pa rin ang trabaho ni Mister Tang na Mister Tang. Ano ngayon, last day na. Ah, ano ba bukas?
Lagi po, boss, boss.
<laughs> May mag-overtime ba daw sila bukas? Pero yun dito hanggang yung nasa loob, hanggang ngayon lang sila.
Ayan, linis-linis na. Bago tayo umalis, kailangan malinis yung ating ano, ating project. Ito, okay na yung ano natin. Linis na. Drop na lang po yung kulang dyan. Yung sakalo. Ang ganda. Ganda ng C R. Flooring na lang po. Flooring yung kulang dito. Okay, so ayan mga boss. Last day na po natin sa twenty twenty-four. Kikita na lang po tayo sa ano, sa next year, January two. Ayan, malinis na po. Okay na. Yung ating ceiling, halos gumaganda na po. Gumaganda na yung dream house ni Ate Aida. Ayan, yung mga tropa natin. Okay. Ito, overtime pa si, si Mister Tang ha. Mister Tang! Ala, may halo ka pa. Ayan. Okay, yan mga boss. Magpapaalam na tayo. Ah, paalam na tayo. Okay, yan mga boss. Maraming maraming salamat po. Ayan, magpapaalam na po.
See you next year.
Uh, next year.
Ayan.
Happy New Year, mga idol.
Happy New Year everyone. Mga gustong mag-sponsor dyan, mamayang gabi.
Huling araw po natin.
Meron kaming event.
<laughs> Huling araw po natin sa twenty twenty-four.
Gcash na lang, baka naman po.
Okay. Maraming maraming salamat po. God bless. Ingat.
Thank you.
Happy New Year po sa inyong lahat.